Bubuksan mo ang bodega o kaya naman yung lalagyan sa labas, excited ka na sanang kumain ng sariwa at malutong na karot. Pero pagtingin mo, ang nakuha mo ay malambot, parang walang buhay. At sa totoo lang, hindi na mukhang gulay, kundi parang goma na pinukpok. Pamilyar ba sa iyo yan? Siguro halos lahat ng nagtatanim naranasan na na mabulok agad ang kanilang ani bago pa man dumating ang kalagitnaan ng taglamig. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga carrots mo ay pwedeng tumagal hanggang Mayo at pag hiniwa mo, sobrang juicy na parang tumatalsik pa ang katas? Ngayon, tatalakayin natin ito ng detalyado. Ituturo ko sa iyo hindi lang kung paano mag-imbak, kundi kung paano mo mapoprotektahan ang iyong ani bago mo pa man ito ipasok sa bodega. Handa ka na bang malaman ang sikreto ng walang hanggang kasariwaan? Kung ganoon, simulan na natin. Pero bago tayo magsimula sa pag-aayos ng pinaglagyan tulad ng sawdust o buhangin, intindihin muna natin ang isang mahalagang bagay. Ang karot ay medyo maselan. Napakanipis ng balat nito. Mas manipis ito kumpara sa patatas or beets. Kaya naman, mabilis itong mawalan ng moisture at maging kasing lambot ng espongha. Anumang galos, kahit gaano pa kaliit, ay magiging bukas na pintuan para sa bakterya at molds. Kapag pumasok ang impeksyon, tapos na. Wala nang pag-asa. Kumakalat ang bulok mula sa isang karot patungo sa iba, na parang mabilis na sunog sa kagubatan. Kaya ang misyon natin ngayon ay bigyan ang mga carrots ng parang wellness retreat or sanatorium conditions. Tamang temperatura, tamang halumigmig, at tahimik na kinalalagyan. Ito lang ang paraan para malampasan natin ang natural na proseso at mapanatili ang mga bitamina hanggang sa susunod na ani. Simulan natin sa pinakaugat, yung nasa lupa pa ang mga carrots. Ang una at pinakamalaking pagkakamali ay ang pag-ani sa maling panahon. Marami ang nagmamadali. Kapag may senyales na ng lamig o tagalan, nagmamadali na silang hukayin ang carrots. Pero tandaan, mali iyan. Ang carrots ay mas nagiging matamis at juicy kapag malamig ang panahon. Kapag bumababa ang temperatura sa mga apat o limang degrees Celsius, bumabagal ang proseso ng paglago at doon nagsisimulang mag-ipon ng natural na asukal ang gulay. Kung huhukayin mo ito habang mainit pa, halimbawa ay plus fifteen, plus fifteen pa, masyoshock ito kapag inilipat sa malamig na bodega o storage. Agad itong sisimulang masira or mabulok. Kaya ito ang panuntunan numero uno.
Maghintay ng paglamig, pero huwag nating hayaang abutin ng frost o nagyelo. Ngayon, alamin natin kung paano ito hahanguin. Isipin mo na isa kang siruhano. Ganyan kaingat dapat ang kilos mo sa taniman. Kalimutan mo na ang pala, lalo na kung may option kang gumamit ng tinidor na panghukay. Napakadali kasing mahiwa or maputol ng pala ang mataba at masustansyang ugat gulay. At kapag nasira ang karot, hindi na ito tatagal sa imbakan. Kahit paputulin mo ang parte na nasugatan, wala nang pag-asa. Gamit ang tinidor, bahagya mong iangat ang lupa mula sa malayo. Itaas ng kaunti ang tipak ng lupa at dahan-dahan mo itong hilahin sa tangkay o dahon. Kung tuyo at matigas ang lupa, mas mainam na diligan ang taniman dalawang araw bago mag-ani. Pero huwag na huwag sa mismong araw ng paghukay. Hindi natin kailangan ng sobrang putik. Tandaan, bawat pinsala o hiwa ngayon ay katumbas ng bawas na isang karot pagdating ng taglamig. Naani na ba? Magaling! Ngayon, tingnan natin ang sikat ng araw. Kung tirik na tirik ang araw, huwag na huwag mong iiwan ang karot sa lupa para lang patuyuin ng buong araw. Isa itong maling paniniwala na sisira lang sa ani. Sa ilalim ng matinding init, mabilis na mawawala ang moisture ng carrots. Sa loob lang ng dalawang oras, maaari na itong manghina at malanta. Akala mo natutuyo lang ito, pero unti-unti na pala itong nasisira. Ang pagpapatuyo ay dapat gawin sa lilim. Sa ilalim ng bubong, kailangan may hangin o draft. Ikalat mo ito ng paisa-isa sa sako o karton. Hayaan lang itong nakalatag ng ilang oras para matuyo ang lupa na nakakapit dito at madaling umalpas. Pero huwag mo itong hayaang matuyo ng sobra. Kapag ang lupa ay naging manipis at tuyong balat na, oras na para lumipat sa susunod na hakbang. Ang walang hanggang tanong sa mundo ng paghahardin. Hugasan ba ang mga carrots bago itago o huwag? Kung nakatira ka sa apartment at sa refrigerator mo lang ilalagay ang carrots, talagang kailangang hugasan ang mga ito. Pero kung tungkol naman sa bodega o sa matagalang pag-iimbak ng maramihan, mas mainam kung huwag na lang. Mas tumatagal ang maruming carrots habang suot pa nito ang natural nitong balabal na lupa. Ang paghugas kasi ay nakakasira sa manipis na proteksyon na taglay ng balat nito. Dagdag pa riyan, kapag hindi mo ito naipatuyo ng maigi pagkatapos hugasan, siguradong mabilis itong mabubulok.
Pero, syempre, kung inabot kayo ng ulan habang nag-aani at puro putik na ang mga ugat, wala na tayong magagawa. Hugasan na talaga. Pero tandaan, kailangan itong patuyuin ng napakaigi. Kailangan ng ilang araw sa isang malamig na lugar hanggang sa maging absolutely tuyo ito kapag hinawakan. Ngayon, kumuha tayo ng kutsilyo para putulin ang mga talbos. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Marami ang basta hinuhugot lang ang mga talbos gamit ang kamay o kaya naman nag-iiwan ng kaunting sentimetro ng berde para maganda tingnan. Huwag na huwag ninyong gagawin iyan. Ang talbos, kahit maliit na tuod lang iyan, ay patuloy na hihigop ng tubig mula sa ugat. Higit pa rito, sa tagsibol, sisimulang tumubo muli ang mga dahon. At kapag tumubo iyan, patay na ang lasa. Maninigas at magiging parang kahoy ang karot. Kailangan nating putulin ito ng todo. Huwag lang natin puputulin ang talbos, kundi isama na rin natin ang dalawa hanggang tatlong milimetro ng mismong ulo ng ugat. Oo, tatanggalin natin ang growth point o ang sentro ng pagtubo. Kapag wala ng sentro ng pagtubo, hindi na ito sisibol sa tagsibol. Kailangang pantay at makinis ang hiwa pagkatapos putulin. Hayaan nating matuyo ang hiwa at magkaroon ng parang balat sa loob ng ilang oras. Ang susunod na hakbang? Quarantine. Huwag ninyong ipasok agad ang inyong ani sa bodega. Bigyan natin ng trial period ang mga karot. Hayaan silang magpahinga sa isang malamig at madilim na lugar, halimbawa sa kamalig o garahe, sa loob ng halos isang linggo. Sa panahong ito, lalabas ang lahat ng tinatago nilang sira. Ang mga karot na nabagok o nagsisimula ng mabulok sa loob ay magpapakita ng mantsa o amag. Pagkalipas ng isang linggo, magsasagawa tayo ng matinding seleksyon. Siyasatin natin ang bawat isa. Talagang bawat isa. Kahit pinakamaliit na mantsa, lamat o bakas ng peste, itatabi na. Tanging ang mga perpektong mandirigma lang ang papayagang iimbak. Lahat ng sugatan ay ipadala na agad sa kusina para iproseso. Bawal magtira. Pag-usapan natin kung saan natin iimbak ang ating mga karot para sa taglamig.
Sa cellar or sa bodega, kailangan ang temperatura ay mahigpit na nasa zero, zero hanggang dalawang two degrees Celsius. Kapag mas uminit pa dyan, magsisimulang tumubo o sumibol ang mga karot. Kung mas lumamig naman, magyeyelo ang mga ito. Magiging matamis nga sila, pero magiging malansa at madulas kapag natunaw. Kailangan din natin ng mataas na humidity, nasa siyamnapu, nine hanggang siyamnapu't limang, ninety-five porsyento. Pero siguraduhin natin na walang condensate o talsik ng tubig sa kisame. Kailangan may maayos na bentilasyon ang lugar. At napakahalaga, bago nyo ilagay ang inyong aning gulay, kailangan malinis at natreat ang bodega. Pinturahan ito ng apog na may kasamang copper sulfate or blue vitriol or gumamit ng sulfur bombs. Patayin ang mga spores ng fungi at amag na naiwan pa mula noong nakaraang taon. Kung hindi, siguradong sasamantalahin nila at sisirain ang bago ninyong aning pagkain. Unang paraan, ang klasikong estilo, buhangin. Pero hindi lang basta buhangin galing sa sandbox ang kailangan natin. Ang hinahanap natin ay malinis, mas maganda kung buhangin sa ilog na pinainit o kahit papaano ay napatuyong mabuti. Bakit gumagana ito? Dahil pinapanatili nito ang matatag na temperatura at ang pinakamahalaga, iniiwasan nitong magkadikit-dikit ang mga karot. Kumuha tayo ng isang kahon, maglatag ng isang layer ng buhangin, ilagay ang mga karot sa ibabaw, siguraduhin na hindi sila nagtatamaan. Takpan ulit ng buhangin. Pagkatapos, panibagong layer ulit ng karot. Gawin ito hanggang sa mapuno ang kahon. Isang napakahalagang paalala. Dapat bahagyang mamasa-masa ang buhangin. Paano mo ito susuriin? Kapag kinuha mo ang isang dakot at kinuyom, magkakabuo ito, pero walang tumutulong tubig. Kung tuyong-tuyo ang buhangin, sisipsipin nito ang lahat ng moisture mula sa karot. Kung masyado namang basa, ayun, asahan mo na ang pagkalanta at bulok. Pangalawang paraan, para sa mga mahilig sa amoy ng kagubatan, gagamit tayo ng mga pinagtabasan o sawdust. Pero tandaan, angkop lang dito ang mga pinagtabasan ng coniferous na kahoy tulad ng pine o spruce. Bakit? Kasi mayaman ito sa phenolic substances at essential oils. Ang mga ito ay natural na antiseptics. Pinapatay nila ang bakterya at mga amag. Pareho lang ang prinsipyo sa paggamit ng buhangin. Isang layer ng sawdust, isang layer ng carrots. Mas magaan ang sawdust kumpara sa buhangin, kaya mas madali bitbitin ang mga kahon.
Dagdag pa, nananatiling malinis ang carrots at hindi na kailangan pang hugasan para tanggalin ang dumi. Ang pinakamahalaga, siguraduhin na ang sawdust ay sariwa at tuyo. Bawal na bawal gumamit ng sawdust na mamasa-masa o bulok na, dahil baka mayroon na itong amag. Ikatlong paraan. Kung kaunti lang ang inyong karot, pero gusto ninyong sigurado at isang daang porsyento ang resulta, ito ang solusyon, ang balat ng sibuyas. Huwag ninyong itatapon ang mga balat tuwing nagluluto. Ipunin lang ito. Alam nyo ba, ang balat ng sibuyas ay naglalabas ng tinatawag na phytoncides na pumapatay sa lahat ng masasamang mikrobyo. Ang gagawin natin, ilalagay natin ang mga karot sa sako o kahon. Pagkatapos, lagyan ito ng maraming tuyong balat ng sibuyas. Ang inyong karot ay mananatiling parang ginto ang kalagayan. Hindi ito mabubulok, hindi matutuyo, at magkakaroon pa ng bahagyang amoy na kaaya-aya. Ang paraang ito ay perpekto, lalo na kung minsan ay medyo mamasa-masa ang inyong imbakan o bodega. Sisipsipin ng balat ang labis na moisture at kasabay nito, poprotektahan nito ang mga karot mula sa anumang pagkakabulok. Ikaapat na paraan, paggamit ng sphagnum moss. Ito'y para sa mga medyo sanay na sa paghahalaman o tinatawag nating advanced naturalists. Ang sphagnum moss ay talagang kakaibang natural na material. Napakalakas ng kakayahan nitong pumatay ng bakterya at higit sa lahat, hygroscopic ito. Kaya nitong i-regulate ang moisture o kahalumigmigan. Kapag maraming basa, sinisipsip niya. Kapag naman medyo tuyo, nagre-release siya ng moisture. Makikita ito kadalasan sa mga bog or lati. O kaya naman ay mabibili sa mga gardening at flower shop. Ang gagawin natin, tatabunan natin ng moss ang bawat layer ng carrots sa loob ng kahon. Ang isa sa pinakamagandang bentahe ng paraang ito ay napakagaan ng moss. At higit sa lahat, pag kinuha mo ang carrots, malinis na malinis ito, parang bagong hugas lang. Kaya ito ang isa sa pinaka-epektibo at pinaka-pinagkakatiwalaang paraan para sa pangmatagalang pag-iimbak. Ikalimang paraan, ang pambalot na luwad, clay slurry. Mukhang madumi, pero garantisadong gagana ito. Ito ay ang paggawa ng individual na proteksyon para sa bawat gulay na ugat. Kumuha ng luwad at haluan ng tubig hanggang maging kasing lapot ng siksik na gata, thick coconut milk. Pwede ring dagdagan ito ng kaunting potassium permanganate para sa disinpeksyon.
Ibaon ang bawat karot sa solusyon, hayaang tumulo ang labis at ilatag para matuyo. Sa pagtuyo, bubuo ito ng manipis na balat ng luwad. Hindi nito pinahihintulutang umalis ang moisture at sinasarhan nito ang pasukan ng bakterya. Sa ganitong uri ng armor or panangga, ang karot ay mananatiling sariwa sa loob ng napakatagal na panahon, kahit hindi perpekto ang lagayan. Bago kainin, madali lang hugasan ng tubig ang luwad. Ika-anim na paraan, ang plastic bag. Oo, tama kayo. Gagamit tayo ng ordinaryo pero matibay na mga sako or plastic bag. Pero may sikreto o konting diskarte rito. Ilalagay natin ang carrots sa sako, mga lima hanggang sampung kilo. At ito ang mahalaga, tandaan, huwag na huwag nating tatalian ang mga sako. Hayaan nating nakabukas ang itaas o ang bunganga ng bag. Humihinga ang carrots at naglalabas ito ng carbon dioxide. Dahil mas mabigat ang carbon dioxide kaysa sa hangin, nag-iipon ito sa loob ng sako. At ito na ang nagsisilbing pangpreserba ng mga gulay, pinipigilan ang mabilis na pag-amag o pagkasira. Kapag tinalian natin ang bag, ma-suffocate ang carrots at agad itong mabubulok. Kung masyadong tuyo ang inyong bodega o imbakan, pwede tayong magbutas ng kaunti sa ilalim ng sako para sa bentilasyon. Pero panatilihing bukas ang itaas. Ito ang pinakamura at pinakasimpleng paraan na maaari nating gawin. Ikapitong paraan, gamitin ang enameled pots. Kung mayroon kayong lumang kaldero o malaking lalagyan na sayang naman kung itatapon, gamitin na lang natin yan. Kailangan munang hugasan ng carrots, putulin ang mga dulo, at patuyuin ng husto sa ilalim ng araw. Pagkatapos, isasalansan natin ito sa kaldero ng patayo at mahigpit na parang mga sundalo. Sa ibabaw, lagyan ng napkin o kaya ay paper towel at takpan ng maayos. Yun na po, ilagay ito sa isang lugar na malamig. Dahil sarado ang lalagyan, nagkakaroon ito ng sarili niyang microclimate. Paminsan-minsan, kailangan lang nating tignan at palitan ang napkin kapag ito ay nagiging mamasa-masa na. Maganda ang paraang ito para sa maliliit na dami ng storage. Pero paano kung wala tayong bodega? Nasa apartment lang kasi tayo. Mas mahirap ito, pero posible pa rin. Una, gamitin natin ang refrigerator or ref.
Hugasan at patuyuin ng maigi ang carrots. Pagkatapos, balutin ito sa paper towel or tissue at saka ilagay sa plastic bag. Ang papel kasi, sinisipsip niya ang moisture or condensate. Pero tandaan, palitan agad ang papel kapag nabasa na. Kung hindi, magkakaroon agad ng amag. May isa pa tayong option, ang paggamit ng cling wrap o stretch film. Bawat isang malinis at tuyong karot, balutan natin ng mahigpit, siguraduhin na walang air bubble o hangin sa loob. Ang ganitong klaseng cocoon ay pwedeng manatili sa vegetable drawer ng ref ng hanggang tatlo o apat na buwan at hindi masisira ang kalidad. Nakakapagod gawin, pero sapat na ito para may pangsahog tayo sa sabaw o ulam sa loob ng mahabang panahon. Sa balkonahe. Kung nakaglas ang balkonahe at hindi naman ito umaabot sa matinding pagyeyelo, pwede tayong gumawa ng parang mini bodega para sa gulay. Ang tawag dito, thermal box. Kumuha tayo ng isang malaking karton. Sa loob nito, maglagay tayo ng isa pang karton na mas maliit. Ang puwang sa pagitan ng dalawang kahon ay punuin natin ng styrofoam o kaya'y lumang kumot. Ito ang magsisilbing insulator, parang isang malaking thermos. Ang laman naman ng panloob na kahon ay carrots na hihimayin gamit ang sawdust, pinaglagari ang kahoy o buhangin. Pagkatapos, takpan ang ibabaw ng makapal na kumot. Sa ganitong thermal box, ang carrots ay makakabuhay kahit may kaunting lamig o frost sa labas. Pero tandaan, kailangan nating bantayan ang weather forecast. Kung inaasahang aabot sa minus twenty degrees ang lamig, mas makakabuti kung ipapasok mo na ang kahon sa loob ng bahay, malapit sa pinto ng balkonahe. Huwag nating kalimutan ang pag-i-freeze. Kung marami kayong maliliit, baluktot or sira-sirang carrots na hindi na kayang iimbak ng buo, huwag na huwag itatapon. Iproseso na agad, gadgarin, o kaya hiwain ng pa-cubes. Ilagay ito sa mga plastic bag or container ng paparte at isalansan sa freezer. Importante ito para hindi mag-aksaya ng espasyo at hindi magdikit-dikit ang carrots. Mas maganda kung i-freeze ninyo muna ng nakakalat sa cutting board. Pagkatapos, saka nyo na ilipat sa bag. Ang frozen carrots ay nagpapanatili halos lahat ng bitamina at perpektong gamitin para sa mga sopas at nilaga.
Darating ang panahon, pasasalamatan nyo ang sarili nyo sa oras na na-save ninyo pagpapatuyo. Isa pa yan sa mga pamamaraang hindi nabibigyan ng pansin. Kung puno na ang freezer mo, pero bundok na ng carrots ang nandyan, patuyuin mo na lang. Hiwain mo lang ito ng pabilog at patuyuin sa dehydrator o sa oven na may init na sixty hanggang seventy degrees Celsius. Ang tuyong carrot ay sampung beses na mas maliit ang inookupa na espasyo kumpara sa sariwa. Madali lang itong iimbak sa ordinaryong garapon, sa loob lang ng lalagyanan sa kusina. Bago lutuin, ibabad mo lang ito sa tubig ng mga kalahating oras at babalik na ulit ito sa dati nitong hugis. Hindi nagbabago ang lasa nito. Mananatiling masarap at malinamnam sa sopas. Kaya perpekto talaga ito para sa mga traveler at sa mga may napakaliit na kusina. Tandaan, napakahalaga ang pagre-recheck o pag-iinspeksyon. Huwag mong isipin na dahil nailagay mo na ang mga carrots sa bodega, ayos na yan at hahayaan mo na lang hanggang sa susunod na buwan. Malaking pagkakamali yan. Kahit minsan lang sa isang buwan, bumaba ka sa storage ng iyong mga stock. Tingnan at i-check ang bawat kahon. Kapag nakaamoy ka ng masangsang or may nakita kang maliliit na langaw, mga moshek, mag-ingat na. Hanapin agad ang pinagmumulan ng bulok at alisin ito kaagad. At hindi lang yung mismong bulok na karot ang dapat mong tanggalin, pati na rin yung mga nakadikit o nakahawak dito. Mabilis kumalat ang bulok sa pamamagitan ng pagdikit. Mas mabuting ito.
Tapon mo na ang tatlong carrots ngayon kaysa mawala pa ang buong kahon sa loob lang ng isang linggo. Mag-ingat ka!
At bilang panghuling tip, tandaan natin ang mga bagay na kailangang iwasan. Huwag na huwag kang magtatabi ng karot kasama ng mansanas. Naglalabas ang mansanas ng ethylene gas. Ito ang hormone ng pagpapahinog. Kapag magkatabi sila, mabilis na tatanda, malalanta, at masisira ang karot. Para silang aso't pusa, hindi sila magkasundo. Kaya ilagay mo sila sa magkakaibang sulok ng bodega o kahit man lang sa magkaibang istante. Iwasan mo rin ang mga drafts o hilik ng hangin na nagpapatuyo sa mga gulay na ugat at huwag na huwag mong itatambak lang ang karot sa sahig na lupa dahil sigurado mabilis yang mamamasa at masasayang.
O mga kaibigan, ngayon ay armado na kayo ng kaalaman hanggang sa ngipin. Ang pag-iimbak ng carrots ay hindi na lang loterya, kundi isa ng saktong teknolohiya. Ang tamang oras ng pag-aani, ang saktong pagputol ng dulo, pag-quarantine, at ang paggamit ng isa sa pitong paraan ng pag-iimbak na binanggit ko ay sisigurong mananatiling malutong at masustansya ang carrots nyo hanggang sa sumapit ang tag-araw. Isipin nyo, pagdating ng Marso, may ihahain kayong sariwa at matigas na carrots at magtatanong ang inyong kapitbahay, bumili ka ba niyan sa grocery? At buong pagmamalaki mong sasagutin, hindi, galing yan sa sarili kong taniman. Subukan nyo sa taong ito kahit isa lang sa mga bagong paraan na turo namin sa video. Halimbawa, yung clay coating o kaya yung paggamit ng pinatuyong kahoy. Magugulat kayo sa magiging resulta. Kung naging helpful ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo ma-miss ang mga tips namin sa pag-iimbak ng beets at patatas. At sa comment section, isulat nyo naman anong paraan ng pag-iimbak ang madalas nyong gamitin. Baka naman mayroon pa kayong sariling sikreto ng pamilya. I-share nyo at pag-usapan natin hanggang sa susunod na video.